Habang patuloy nating pinag-aaralan ang biblical na blueprint para sa tahanan, nakita ko ang pangangailangang tugunan ang makabiblyang balangkas o order ng tahanan. Ang Diyos ang nagtalaga ng unang tahanan ng sangkatauhan at kung paano ang maayos na pagkilos nito. Kung nais parangalan ng ating mga tahanan ng Panginoon at umunlad ang bawat isa sa espiritual na katayuan, dapat natin tiyakin na ang pagtatayo natin ng ating mga tahanan ay nakaayon sa plano ng Diyos. Ang mga talatang ating binasa at pag-aaralan ay naging kontrobersyal sa ating modernong panahon. Samantala naman ang karamihan, ito ay hindi na binibigyan pansin. Kung ang tahanan ay nais umunlad sa kalagayan nais ng Diyos, dapat maunawaan at suportahan ng bawat miyembro ng tahanan ang kanilang mga tungkulin, kanilang mga roles. May mga pangyayaring haharapin ang mga tahanan na mapipilitan itong kumilos sa ibang paraan at hindi sa paraan na nilaan ng Diyos sa tahanan. Pagkat ang ating modernong lipunan ay mayroong ibang pananaw sa pagkilos ng tahanan na hindi sang-ayon sa itinalaga na kaayusan ng Diyos. Kaya't suriin natin ang tatlong mahalagang aspeto ng tahanan na nilalarawan sa mga talatang ating pag-aaralan sa ilalim ng paksang Ang Balangkas ng Tahanan. Ang unang mahalagang aspeto na mababasa natin sa ating teksto ay ang kababaang loob ng asawang babae. Kapitulo 5, mga talatang 22 hanggang 24. Sa mga talatang ito, binanggit ni Apostol Pablo ang papel ng asawang babae. Mauunawaan natin ang intensyon ng Panginoon sa asawang babae sa pagsaalang-alang ng ilang bagay. Una, ang instruction. Talatang 22. Mga babae, pasakop kayo sa sarili ninyong asawa. Nais ng Panginoon na ang asawang babae ay magpasakop sa kanyang asawa. Ito ay mahirap para sa ilan na yakapin, kahit na ito ay malinaw na inihahayag ng banal na kasulatan. Naniniwala ako na marami ang nahihirapan dito dahil binaluktot at inabuso ng ilang lalaki ang katotohanan ito.
Ang pagpapasakop sa bahagi ng asawang babae ay hindi kailanman nagpapahiwatig na siya ay mas mababa sa kanyang asawa. Ang babae ay hindi second-rate na mamamayan o mas mababang halaga sa loob ng tahanan. Siya ay may halaga at mahalagang papel na dapat gampanan. Sa katunayan, karamihan sa mga tahanan ay matibay sa espiritual na kalagayan dahil sa makadiyos na mga asawang babae. Ang pagpapasakop sa teksto ay nangangahulugang ilagay sa tamang pagkakasunod-sunod para sa isang maayos na pagsulong. Hindi tinutukoy ng verse ang spiritual na katangian o kalagayan ng babae, kundi ang positional at functional role niya para sa maayos na takbo ng isang sambahayan. Ang pagpapasakop sa asawa ng isang makadiyos na asawang babae ay hindi kailanman isang problema, pagkat alam niya na ito ang kalooban ng Diyos para sa kanya. At kung ang asawang lalaki ay nauunawaan din ang kanyang tamang lugar sa isang God-ordained family relationship, kapwa nila magagampanan ang kanilang mga role para maisakatuparan ng isang maayos na plano ng Diyos para sa isang tahanan. Ikalawang bahagi ng talatang 22 hanggang 23. Ang motibo. Sabi sa talatang ito, tulad ng pagpapasakop nyo sa Panginoon, sapagkat ang lalaki ang ulo ng kanyang asawa, tulad ni Kristo na siyang ulo ng iglesia, na kanyang katawan, at siya ang tagapagligtas nito. Sa pagkakataong ito, sinabi ni Pablo ang dapat saloobing motibo ng asawang babae sa kanyang pagpapasakop sa lalaki, tulad ng pagpapasakop sa Panginoon. Alam ng babae na itinalaga ng Diyos ang lalaking asawa na manguna sa tahanan. Nauunawaan ng babae na ang kasal ay isang napakagandang larawan ng relasyon ng mananampalataya kay Kristo. Habang siya ay nagpapasakop sa asawang lalaki, ginagawa niya ito pagkat alam niya na sa kanyang pagsunod sa utos ng Diyos, ito ay nakapagbibigay kaluguran sa kanya.
Totoo na may mga cases na ang mga asawang lalaki ay namumuhay o nagpapakita ng ugali na maaaring dahilan para ang babae ay di magpasakop sa lalaki. Ngunit kinakailangan pa rin niyang gawin ito pagkat ito ay paraan ng paggalang at patuloy na makapagbibigay ng karangalan sa Panginoon. Talatang 24. Ang representasyon. Sabi sa talata, kung paanong nasasakop ni Kristo ang iglesia, gayon din naman ang mga babae ay dapat pasakop ng lubusan sa kanilang sariling asawa. Sabi nga sa wikang Ingles, in everything. Bagamat mahirap kung minsan, alam ng masunuring asawang babae ang kahalagahan ng kanyang posisyon at ang patotoo na ipinapakita niya sa pamamagitan ng pagpapasakop sa itinalagang order ng isang tahanan ng Diyos. Pagkat ang kanyang buhay ay tumatayo bilang isang pampublikong halimbawa ng pagpapasakop ng simbahan kay Kristo. Mataas ang aking paggalang at paghanga sa mga makadiyos na mga kababaihan na kung saan pinili nila ang daan ng Diyos kaysa yakapin ang minumungkahi ng napakarami sa lipunan na magrebelde laban sa kanyang asawa. Mga kapatid, don't misunderstood me. Hindi ko kailanman susuportahan ang anumang pang-aabuso ng asawang lalaki, maging ng asawang babae. Pagkat alam natin sa ating panahon kung may battered wife, ay mayroon din namang battered husband. Ang pang-aabuso ay maaaring verbal, salita, pinagsasalitaan ng masasama at masasakit, minumura, inaalipusta at marami pang iba. O ang pang-aabuso ay maaaring physical, lubhang pananakit. Ang talatang ito ay hindi sinasabi na kung kayo ay nakararanas ng matinding pang-aabuso that is life-threatening, patuloy kayong mananatiling walang gagawin. Patuloy na nagpapasakop dahil sa salitang sa lahat, in everything, katulad ng ating binasa kanina. Ang binibigyan diin dito ng talata ay ang isang babae na kusang loob na nagpapasakop sa kanyang asawa ay nagpapatotoo sa nakapagliligtas na biyaya ng Diyos at ang kanyang kaugnayan kay Kristo. At ang patotoo ng kanyang buhay na nagpapasakop sa kalooban ng Diyos ay hindi maaaring baliwalain o itatanggi ng mga nakapaligid sa kanya. Sa mga talatang 23 hanggang 29 at gayon din chapter 6 verse 4, ang mga talatang ito ay naghahayag sa atin ng ikalawang mahalagang aspeto upang magkaroon ng tamang balangkas ang tahanan. Kinakailangan malaman at maunawaan ang responsibilidad ng asawang lalaki. Sa mga talatang ito, tinatalakay naman ni Apostol Pablo ang mga responsibilidad ng mga asawang lalaki. Ikinalulugod ng mga lalaki ang utos na magpasakop ang mga asawang babae sa kanila. Ngunit kadalasan ay hindi naman nila nagagampanan ang kanilang mga responsibilidad na ibinigay ng Diyos. Tandaan natin na ang lalaki ang higit na may pananagutan sa tahanan kaysa sa asawang babae. Sa mga talatang ito, matutuklasan ang utos ng Diyos sa mga lalaki. Una, ibigin ang kanyang asawa. Mga talatang 25 hanggang 29. Sa pagkakataong ito, pinayuhan ni Pablo ang asawang lalaki na mahalin ang kanilang asawa. Mga kalalakihan, kung ating iibigin ang ating mga asawa ng nararapat, magiging mas madali ang kanilang papel magpasakop. Ang pag-ibig ng lalaki sa kanilang asawang babae ay maipapakita sa pamamagitan una ng isang masakripisyong pag-ibig. Talatang 25. Mga lalaki, mahalin ninyo ang inyong asawa na gaya ng pagmamahal ni Kristo sa iglesia. Inihandog niya ang kanyang buhay para sa iglesia. Tayong mga kalalakihan should love our wives as Christ loved the church. Yan ang utos dito. Ang salitang Greek na ginamit sa salitang love dito ay agapao, na tumutukoy sa agape love ng Diyos, the unconditional love of God. Pag-ibig na handang magsakripisyo sa taong hindi karapat-dapat ng kanyang pagmamahal. Nasubukan mo na bang isipin ang pag-ibig ng Diyos para sa atin, para sa iyo? Minahal niya tayo kahit hindi tayo kaibig-ibig, kahit na wala tayong pagnanais na makilala siya.
Sapat ang pagmamahal niya sa atin upang isugo ang kanyang bugtong na anak at mamatay para sa ating kasalanan. Dapat nating mahalin ang ating mga asawa tulad ng pag-ibig ni Kristo sa iglesia at ibinigay ang kanyang sarili para dito. Mahal na mahal tayo ni Jesus, kaya inako niya ang ating kasalanan at kahihiyan sa kanyang sarili upang tayo ay maligtas. Ang pag-ibig na iyon ang nagdala sa kanya sa krus ng Kalbaryo. Ang masakripisyong pag-ibig ay naghahangad ng kabutihan ng iba kaysa sa pansariling kasiyahan. Ito ay isang pag-ibig na matatag at hindi natitinag. Hindi ito dinidiktahan ng panlabas na mga pangyayari. Pag-ibig na hindi naghahanap ng anumang kapalit. Ang sacrificial na pagmamahal ay maglalagay sa mga pangangailangan ng pamilya bilang prioridad. Lalaki, handa ka bang isuko ang iyong sariling mga kagustuhan at pagnanais na ipakita sa inyong asawa ang uri ng pagmamahal ni Jesus sa atin? Sa verses 28 at 29, sinasabi dito na ang pag-ibig ay dapat isang makabuluhang pag-ibig. Talatang 28 and 29. Sabi dito, gayon din naman, dapat mahalin ng mga lalaki ang kanilang asawa tulad ng sarili nilang katawan. Ang lalaking nagmamahal sa kanyang asawa ay nagmamahal sa kanyang sarili. Walang taong namumuhi sa sarili niyang katawan. Sa halip, ito'y kanyang pinapakain at inaalagaan tulad ng ginawa ni Kristo sa iglesia. Ang pagmamahal at pag-aaruga natin sa ating mga sarili ay dapat gayon din ang ipakitang pagmamahal at pag-aaruga sa kanilang mga asawa. Kung gaano mo pinahahalagahan ang iyong sarili, ganoon din dapat ang iyong ipakitang pagpapahalaga sa inyong asawa. Ang asawang lalaki at babae ay pinag-isa ng Diyos, and our love must show no partiality between the two. Dapat nating pangalagaan at pahalagahan ang ating mga asawa tulad ng ginawa ni Kristo sa iglesia. Pagsikapan na patuloy na palaguin at pagyamanin ang inyong pag-ibig sa inyong mga asawa upang higit itong lumago at tumibay, upang sa pagdating ng matitinding pagsubok na inyong kakaharapin, mananatili itong nakatindig Kung ito man ay nagkaroon ng damage, we must learn to forgive and forget our shortcomings. Ang susunod, pinag-utusan din ang mga lalaki na sila ay maging mga lalaki na nangunguna. Talatang 23 at Kapitulo 6, talatang 4. Inaasahan din na ang asawang lalaki ay magbibigay ng pamumuno sa loob ng tahanan. Upang magawa ito, dapat ang lalaki ay isang lalaki na may tamang pagkakilala sa kanyang sarili. Talatang 23. Sapagkat ang lalaki ang ulo ng kanyang asawa, tulad ni Kristo na siyang ulo ng iglesia, na kanyang katawan at siya ang tagapagligtas nito. Maliwanag na sinasabi ng Bible na ang lalaking asawa ay dapat namumuno sa kanyang asawa at tahanan sa paraang tulad ni Kristo sa kanyang iglesia. Ang pagtatalaga sa lalaki bilang puno ng tahanan ay kalooban ng Diyos. Ngunit marami ang may baluktot na pananaw sa sinabi ng Diyos na ito. Ang pagiging pinuno ng tahanan ay hindi pagiging diktador sa tahanan. Hindi tayo tinawag para pagharian ang ating mga asawa, ngunit pangunahan sila. Sa talatang ito, ang asawang lalaki bilang ulo o pinuno ay hindi ibig sabihin na siya ay nakalalamang sa mga kakayahan o nakahihigit ng halaga at hindi rin nakahihigit sa ibang aspeto ng kanilang pagkalikha. Ang order na maging puno ay para sa kaayusan at sa maayos na pag-usad ng gawain ng tahanan. Kinakailangan na may isa na tumayo na puno sa tahanan at iyon ay ang lalaking asawa. Ang pamumuno ay may kalakip na malaking responsibilidad at tungkulin na ating pananagutan sa harapan ng Diyos. Sa Kapitulo 6 naman, unang bahagi ng talatang 4, sinasabi ng talata na ang lalaki ay dapat isang lalaking may integridad. Chapter 6 verse 4, unang bahagi. Mga magulang, huwag ninyong ibuyo sa paghihimagsik laban sa inyo ang inyong mga anak. Sa Ingles, fathers, binigyan diin ang ama.
Dapat tayong mamuhay ng isang buhay na walang pagkukunwari sa harap ng ating mga anak. Sa ganoon, makuha natin ang kanilang lubos na pagtitiwala at respeto bilang kanilang mga ama. Mahalin sila and treat them with respect. Huwag silang itulak na magkaroon ng sama ng loob at galit sa pamamagitan ng maling pagtrato sa kanila. Tandaan, sila ay kaloob sa atin at pinagkatiwala ng Diyos upang sila ay lumaki na may pagkakilala sa Panginoon at maglingkod sa Kanya. Palakihin ang mga bata na maging kagamit-gamit para sa ikabubuti ng ating lipunan. Let us be a good influencer to our children. Hindi natin dapat panghawakan ang kasabihang, gawin mo ang sinasabi ko, hindi ang ginagawa ko. Bilang mga ama, kinakailangan ilapit natin ang ating mga anak sa Panginoon at hindi ilayo sa pamamagitan ng nakikita nilang uri ng ating pamumuhay. Sa ikalawang bahagi ng talatang 4 sa Kapitulo 6, ang lalaki ay dapat na isang lalaki na nagdidisiplina at nagtuturo. Wika dito sa chapter 6 verse 4, sa halip, palakihin ninyo sila ayon sa disiplina at aral ng Panginoon. Dapat nating palakihin ang ating mga anak sa paraang kapag umabot na sila sa tamang edad at umalis sa tahanan, handa na silang harapin ang mundo at ang mga hamon na dulot nito. Dapat din taglayin ng mga ama ang karunungan ng tamang pagtutuwid kung kinakailangan. Mahirap ang bagay na ito, ngunit dapat tayong magbigay ng gabay kapag sila ay lumilihis ng landas. Noong dekada 70s, panahon ng martial law, naglunsad ang pamahalaan ng programa at slogan na sinasabi disiplina ang kailangan para umunlad ang bayan. Ngunit ngayon, nakita natin na bigo ang programang ito. Matapos ang ilang dekada, ganoon pa rin ang nakararami ng ating mga kababayan. Walang disiplina. Mauuwi lamang sa kabiguan ang lahat ng programa kung wala ang pagtuturo at pagpapalaki sa mga susunod na henerasyon sa mga aral ng Diyos.
Kaya nga, mga ama, at ganoon na rin kayong mga ina ng tahanan, patuloy ko kayong pinapaalalahanan na turuan ninyo ang inyong mga anak sa daan ng Panginoon. Pahalagahan ninyo ang bagay na ito pagkat maililigtas nito ang inyong mga anak sa maling landas na magdudulot sa kanila ng buhay na puno ng kapighatian. Sa Kapitulo 6 pa rin, mga talatang 1 naman hanggang 3, makikita natin ang ikatlong mahalagang aspeto upang magkaroon ng tamang balangkas ang tahanan. Dapat malaman at maunawaan na ang mga anak ay mayroong pananagutan. Kapitulo 6, mga talatang 1 hanggang 3. Sa kahuli-hulihan ay makikita natin na ang mga anak ay mayroong pananagutan sa loob ng tahanan. Nakalulungkot pagkat sa ating panahon, maraming mga bata, mga anak ay ayaw mamuhay na may pananagutan sa kanilang mga sariling magulang. Sa ngayon, makikita natin na maraming tahanan, ang mga bata ang gumagawa ng mga alituntunin, ng mga rules, at ang mga magulang ay nagpapasakop sa kanilang mga kahilingan. In short, sila ang boss. Hindi ito ang pagkakatalaga ng Diyos. Pansinin ang nararapat. Talatang 1 at 2, ang kanilang nararapat na pag-uugali. Mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang sapagkat ito ang nararapat. Igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangako. Mayroon lamang dalawang requirements si Pablo sa mga anak, at kung wala ang dalawang ito, magiging magulo ang isang tahanan. At kung naroroon naman at ginagawa ang dalawang requirements na ito, magkakaroon ng kaayusan at pagkakasundo sa loob ng tahanan. Alam kong likas sa tao ang ayaw magpasakop sa otoridad, ngunit ito ay kinakailangan pagkat ito ay biblikal. Mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang. Bukod sa pagsunod, kinakailangan ng mga anak na igalang ang kanilang mga magulang. Marami akong nakikita mga bata at kabataan ngayon na walang respeto sa kanilang mga magulang. Barumbado kung makipag-usap. Kaya't mga magulang, pangaralan ninyo sila ayon sa Panginoon upang sila ay hindi lumaki na walang modo at bastos. Sa talatang 3 naman, makikita natin ang kanilang magiging benepisyo. Verse 3, magiging maganda at mahaba ang iyong buhay sa lupa. Mga anak, Ang pagsunod sa Panginoon at sa inyong mga magulang ay magiging kapaki-pakinabang sa katagalan. Pararangalan at pagpapalain ng Diyos ang mga sumusunod at gumagalang sa kanilang mga magulang. Hindi mo matatamasa ang pagpapala ng Diyos sa iyong buhay kung ikaw ay namumuhay sa paghihimagsik sa iyong ama at ina. Oo, hindi kayo palaging sasang-ayon sa kanila. Ngunit kung nais mong matamasa ang pagpapala ng Diyos, dapat mong sundin sila at bigyan sila ng mataas na paggalang. Mga anak, mahalin ninyo ang inyong mga magulang at pahalagahan ang mga sakripisyong ginagawa nila para sa inyo. Sa pagtatapos, napakarami sa ating panahon ang nabibilang sa tinatawag na dysfunctional home o broken homes at patuloy pa rin ang pagdami ng mga tahanan na masisira. Kung nais ninyo na ang inyong mga sambahayan o ang magiging sambahayan ng inyong mga anak sa darating na panahon ay hindi mabibilang sa mga nasirang tahanan ng ating panahon, yakapin ninyo ang mga tagubili ng salita ng Diyos hinggil sa kanyang itinatag na disenyo para sa kaayusan ng isang tahanan. Pagpalain ng Diyos sa ating mga puso ang mga katotohanan na ating napag-aralan sa umagang ito.